I also want to recognize the presence of Mr. Cesar, our National Vice President po, for coming. Sobrang thank you, sir. We really appreciate your presence and also your Team Manila. Thank you. Kain na po kayo. Kain na tayo. Kay Maria.
Malayo pa. Bypass? Bustos? Malayo pa.
Sali ka pa daw.
Ayan o.
1, 2, 3.
Oh! Mga vlog yan!
Thank you!
<laughs>
Merry Christmas! KYT Party!
So, ayan mga paps, no? Magandang araw sa inyo, no? So, ngayon na tayo. Christmas party namin ngayon ng Team KYT Bulacan, mga paps. So, andito na iba. Kumakanta na si Vice, ayan, si Paring Bobby, Pare Aris, si Randy, ayan, si Vice, kumakanta na. Ayan o, Are!
Gago!
Team Manila. Yun, no? Ano masabi mo? Inuulan tayo, inuulan, inuulan. Oh, inuulan. Inuulan kami mga paps, pero tuloy lang, mamaya balibagan to sa tubig. Ha! Ito na ang Pacboy!
Ano?
Boy ng KYT! Ayan mga paps, so naliligo na. Naliligo na yung ano, naliligo na yung dalawang ano. Mga member, naglulukuhan sila mga paps. Oh. Ha! Ayan view, no? Dito tayo sa Villa Jardin. Ayan mga paps, oh. Oh, ayan, oh. Kompleto, tropa. Woo! Boss Limuel, tara dito! Mamaya pa lasingan, dito tayo! Mamaya pa tayo papakalasing!
Mamaya pa tayo papakalasing.
Oh, shoutout mo si Josh, yung Boy, kamo na San Jose del Monte, Bulacan.
Mga bobo!
I also want to recognize the presence of Mr. Cesar, our National Vice President po. For coming. Sobrang thank you, sir. We really appreciate your presence and also your Team Manila. Thank you. Kain na po kayo. Kain na tayo. Maria.
Manila. Ayun, oh. Ang lakas, photo booth! Ang lakas, oh. Woo! Photo booth, Josh! Yeah, kain mo na, kain mo na.
Hello?
Hey, Pops, shout out sa'yo.
Hindi, andito ako sa Bulangan.
Call center pa rin, are. Kain mo na, kain mo na.
Yung kay Kaya, di ba?
Luwa na yung MB. Oh, kain mo na. Kain mo na.
Oh, kanin, itong kanin. Oh, walang magbubulsa ng ano ah.
Mark, sa akin, nagla mo na. Uy, yun lang, ha.
Kain lang ah.
Alam magsasyara ng siya.
Oh, yung Shanghai, bilang ko yan, bilang ko yan.
Ah, Paps, oh.
Sir, sama tayo rito.
Yun, oh. Kailangan natin dito, ano? Food trip, no?
Yeah.
<laughs> Wala pa, ihaw pa kami, ihaw pa.
Saan ka pa? May ihaw-ihaw pa kami.
Team Manila, shout out sa Team Manila, oh. Walang makuwang yelo, eh.
Mama, kahit sabihin niya. Diyan, Alpha Mart ba? Meron dyan.
Picture! Yun, oh! Ay, tumula. Nasaan yung camera? Hindi, hindi, dyan. Ay, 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 camera, camera. Shout out, shout out. Oh. Picture, picture.
Eh, wala na lang yan. Kaya natin yan. Damit ka, huwag kang bastos. Kain ng kain ng bayabas eh.
Meanwhile.
Ayan mga Paps. Ha, mga Paps, ayan na. Ayun na, masarap na Christmas party. Yung umiinom ka na, nasa swimming pool ka pa.
Umuulan pa.
Umuulan pa. Mga Paps, so ano.
Salamat, Shopee.
Ha. Diba?
Merry Christmas!
May Christmas, oh, nandun yung mga iba mga Paps, oh. Oh.
<laughs> Nagpayong.
May papayong pa tayo ni Mayor. Right. Oh. So, diretso pagbablog natin dito ngayon. Oh, lunudan tayo ngayon, Josh, mauna ka ha. Sa dami ng kinain mo, hayop ka.
Uwi na lang ako.
Hindi ka lulutang.
Kaya pag busog ka, nawawala pag naliligo eh. Kaya kailangan may cool.
Malakas mga daw ito. Kaya na yun. Ay, nako, tagay-tagay.
Talaga sinulit yung ano.
So, tagay muna tayo mga Paps.
Mababasag talaga yung lens niyan, sigurado.
Alin ba?
Sinusulit yung ano, photo booth.
Kaya nga eh. <laughs> Ulitin, bakit nang yan?
Oy, wala na dalawa, isa nga lang sa akin eh.
Isa pa, isa pa. Hindi. Ibibidyo ko, ibibidyo ko.
Hindi, hindi tumamaan. Sir Harry! Sige na! Madali lang to. Promise! Hindi ka magpapawisan.
Si B, si B. Si B, si B.
Oy, B!
Si B, si B.
Mamaya, Ket.
Ah, vlog, vlog yan.
On si B, on si na pagka sumali si B.
Sige na!
Mine.
Siopaw.
Sabi sa'yo, nakakalito eh.
Bye-bye!
Bye.
Hindi pa partner.
Okay.
Dapat susunod na lang.
Magulo!
Yung kay Diyos ba? Yung unang mali, sabi nito na lalaki. Siopaw! Pinindot, lumaki.
Bilis ng utak.
Okay, na, game na! One!
Siomay suso na lang para din kami mahirap.
Magulo! 1, 2, 3!
Siomay.
Siopaw. Suman. Tama na! Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung nakatihaya nakasuot eh.
Hindi, pagka gano'n, sapin-sapin. Sapin-sapin.
Akala ko bulong.
Mali.
Mali! Mali ba? Hindi na lang sinabi ko nakatihaya nakasuot eh.
Nakontest kami, nakontest eh.
Okay, game.
Sapin-sapin lang yung ginawa mo. O, game na. 1, 2, 3.
Siomay. Siopaw.
Suman.
Siomay.
Ikaw ang nagdala kanina, ikaw!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ikaw! Ikaw ang nagpanalo sa kabilang team!
Ayoko na kay Ronald.
Sali ka pa, Tam.
1, 2, 3. Okay.
Ay, maliligo tayo sabay-sabay mamaya sa
A few moments later.
Shout out na! Galing ano? What? Ano yan? What's up? Oh? What's up? <laughs> Shout out pala.
What's up, Pork Chop?
Shout out.
May jowa!
Alright. Ito mga paps ang ano namin, resort na pinagdausan ng Christmas party mga paps. Woo! Oh, sobrang laki na ito, paps. Sobrang laki. Ay mga paps, yun.
Sino to?
Ay, si Bio.
Hello.
Si Bio, no? Ay, si Mark, ano masasabi mo?
Masasabi ko dito sa baboy na to talaga, walang hiya talaga to. Tama, pag ahon yan, kakain lang yan, tapos iinom. Tama, tama. Di daw siya marunong lumangoy, pero lumulutang. Oo.
Sino ba yan?
Si B. Buta.
Pa-shoutout na yan.
Tao, hayop, ikaw.
Wala pa.
Lugar. Lugar. Tungkol sa motor.
Hindi.
Tungkol sa lugar.
Oo, lugar.
Dito sa Bocaue, Marilao, Garay,
Hindi. Hindi.
Bingwit.
Hindi. Hindi! Maraming babae! Hindi! Pinupuntahan mo! Nakapunta ka na!
Hindi! Oy, si Jowa! Oh! Ito yata Jowa! Lugar.
Oo!
Lugar, bayan, barangay.
Hindi.
Sa DRT.
Hindi!
Sa...
Ano, tang ina mo,
Hindi! Hindi nga! Hindi, lugar. Kainan. Kainan, maraming tao.
Oo!
Maraming tao.
Oo!
Tao ka.
Mananalo tayo! Tangina pre, ano mo naman yun? Lugar? Ano ba yung lugar? Hindi, tao. Lugar, tapos maraming tao. Maraming tao. Spot, maraming nagpupuntang rider. Maraming nagpupuntang rider sa DCDRT. Hindi. Sa kainan. Hindi. Liguan, may liguan. Hindi. Tangina yan, maraming babae. May pokpok. Panalo ko, pinatawa ko kayo.
Ano ba naman yan?
3 oras to, pre. Sige na,
Tayo, matulog na tayo!
maraming tao, maraming maraming tao. Puntahan ng mga rider.
Oh.
Oo. Puntahan ng mga rider.
Pare, hanggang 2 minutes lang yan.
Ahon.
3, 3.
Hindi.
Diyos, ikaw humula.
May kawayan, nasa may kawayan, nasa San Miguel. Apakadaya mo, madam. Tangina mo ko papanalunin.
Hindi ako gumawa niyan, gaga.
Puntahan ng mga rider.
Kulang pa, patagayin pa. Patagayin pa ng MP.
Marilao, Bocaue, Norzagaray, San Miguel, San Rafael, Malolos.
Patagayin pa, hindi makukuha eh. Yeah.
Malolos. Malolos, Barasoain Church.
Wala pa.
Tao.
Hindi.
Bagay. Hayop.
Pwede, pwede, hindi.
Pangyayari.
Hindi.
Tao, bagay, hayop.
Isa lang. Alam mo lang.
Lugar.
Hindi.
Tao. Wala.
Hindi, hindi.
Bagay, wala.
Oo.
Bagay.
Oo.
Bagay, motor.
Hindi.
Helmet.
Hindi.
Nasa bahay.
Hindi. Bagay, bagay, bagay tayo.
Makikita sa kalsada.
Oo, pwede.
Motor shop.
Hindi.
Helmet shop.
Hindi.
Pangalan ng shop. Pwede.
Hindi. Alam yan.
Ano, palengke. Mall.
Hindi.
Lugar, lugar. Mall. Palengke, wala.
Pwede, pwede, pwede.
Mall, pwede.
Hindi.
Nasa loob ng mall, wala.
Hindi, hindi.
Nasa labas.
Pwede. Hindi nga, hindi, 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 hindi.
Bagay nga, lugar.
Hindi.
Bagay, lugar.
Oo.
Lugar.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Nasa bahay.
Hindi.
Nasa labas. Makikita sa kalsada.
Oo. Pwede sa loob! Pwede sa loob mo! Pwede sa loob! Pwede sa labas!
Ano to? Tindahan, tindahan.
Pwede.
Tindahan.
Pwede.
Beer house.
Hindi.
Ano? Nasa Marilao. Nasa San Jose.
Hindi.
Ano? Nasa Balagtas. Bulacan, Bulacan. Malolos.
Bagay nga eh. Sige.
Nasa Malolos.
Hindi.
Kahit saan makikita.
Pwede, pwede, pwede.
Ah. Bagay, bagay, bagay. Motor, helmet. Basta nasa mall, makikita sa mall. Makikita sa tindahan.
Pwede, pwede.
Makikita sa tindahan.
Pwede.
MP Lights.
Kaya bibigyan kita! Gusto mo ba?
Mas lalo akong nahilo ah.
Lalo ka na, hilo!
Bagay.
Kuya eh! Ilang minutes na?
Parte ng motor, hindi. Parte ng bahay.
1 minute ka.
Parte ng kotse.
Category natin, all about Bulacan.
All about lahat.
Lumubog ka nga kaya muna doon. Baka maipaglatak ka.
Bilisan mo! Yung oras, oh! Bahay, wala.
37.
Basta lugar yan.
Hindi nga.
Bagay nga, bagay. Bagay, bagay.
Magigigil ka, teka lang, teka lang! Magigigil na!
Okay na, okay na. May tao ba?
Tao? Bagay.
Ah.
Lugar.
Yun.
Dito sa Gawing Balagtas?
Hindi.
Malolos?
Hindi.
Malapit na.
Pwede, pwede.
Guiguinto?
Hindi.
Lugar, lugar, lugar. Ah. Dito sa Balagtas, sa ano? Malolos?
Hindi.
Malayo pa. Bypass?
Hindi.
Bustos?
Hindi.
Malayo pa.
Mga bobo!
Malayo pa. Lugar, lugar to ah. Saan ba lugar to? Dito sa lugar na to. Malayo ah. Akala ba gala ka? Marilao.
Hindi.
Lugar, lugar. Pinupuntahan. Pinupuntahan ng rider.
Pwede, hindi.
Pwede. Kainan.
Hindi.
Tambayan. Tambayan.
Hindi.
Ah. Pasyalan.
Hindi.
Hindi. Liguan.
Hindi.
Tangin ng lugar ko. Ah, isa-isa natin yan, lugar ha. Ah. Balagtas.
Hindi.
Guiguinto.
Hindi.
Ang lugar na ito. Malolos.
Hindi.
Lapit din.
Hindi.
Mukhang malayo ah. Kalupit.
Hindi.
Kalupit.
Hindi.
Ah, Meycauayan.
Hindi.
Malayo pa din. Mukhang liblib to. Liblib ba to?
Pwede, pwede.
Liblib.
Pwede, pwede.
Ha? May gubat.
Pwede.
Pwede. Puta, mukhang nakasaga kayo ito ah.
Hindi, hindi, hindi.
Ah.
Sumobra.
Sumobra, sumobra yan. Teka lang, babalik ako. Babalik ako. Santa Maria.
Pwede, pwede, pwede.
Santa Maria.
Pwede.
Ha? Bustos.
Pwede, pwede.
Pwede. Tanga na, ito na, malapit na to. Bustos. Puta, saan ka? Puta ka. Muzon.
Hindi.
Muzon.
Hindi.
Lumayo na, babalik tayo. Santa Maria. Babalik tayo Santa Maria.
40 seconds.
Ano, malayo. Puta ka ng lugar. Hindi ko napunta na ako ah. Santa Maria.
Napuntahan mo na yan! Napuntahan mo na yan!
Napuntahan. Ha?
Napunta mo na yan!
Napuntahan ko, napuntahan.
Nakasama pa kita dyan!
Nakasama ka pa daw ni Kuya Noel, oh!
Nakasama, hindi kita nakasama pare.
Ay, wala, wala, wala. Minus, minus 5, minus 5. Ha?
Wala na. Open hindi.
Ano, wala. Santa Maria, wala. Wala, puta na. Lip, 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 lip.
10, 9, 8.
Panding.
24 hours later.
Patay, natawag pa ako!
Wala, unang nalalaglag, ha? Unang nalalaglag, oh!
Matatanggal.
Ayun, go!
Number 5!
Putang ina mo!
Ang hawak ni ate, panalo.
Tang na lumabang
Kay Pres, talo.
Ikaw na naman! Lalaglag na lang!
Ay, lalaglag na lang daw.
Ayun, lalaglag, oh!
Sino yan?
Talo.
Tatanggal! Tatanggal! Tatanggal!
Up!
Ah, tan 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 tan!
Number 7!
Naku po, tanggal ako.
Shoutout sa nanalo ng helmet!
Shoutout, putang ina mo!
Gago!
Yung nanalo! Ay, si Ronald! Shoutout sa Nadulas, Ronald! Shoutout kay Kipres!
Shoutout kay B, di nag-participate.
O sige, laro tayo rito. Ano yung may ang
Oh, pyramid na, pyramid na!
Paramihan ng ihi.
Woo! Shout out! Merry Christmas, Team Kano, Team KYT Bulacan!
Kasi pre.
Okay na, game na!
Game na, game na, game na. Hindi kami nanalo! Hindi kami nanalo!
Masama loob ko kay Pres, ako agad tinanggal.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Well, sabi niya, pre, pero buhatin ko. Bibili kami ng cellphone.
Mga bobo! So yun na mga paps, no? Tapos na kami, pack up na kami. So uwi ng mga tropa at mga member ng KYT Bulacan. So shoutout muna tayo sa HEADSUPMOTO, sa Team KYT Bulacan. Pa ba siya shoutout natin si Pre? Sino pa siya shoutout natin yan mga pre? Team Manila.
Lahat ng Team Manila.
Yeah, Team Manila.
Maraming maraming thank you.
Maraming salamat sa suporta.
Vice President Cesar Cinco, maraming maraming salamat.
Ayun.
Hindi tayo nag...
Solid, solid. So, hanggang dito na lang tayo ulit mga Paps. So, abangan mo kami Paps, no?
Ay,
Shoutout si Paps.
Deja
Ayun. Hanggang sa susunod na ating video mga Paps. So, hanggang dito na lang muli. This is Astro Chinito TV. Mata sa langit, paa sa lupa, kapayapaan. Let's go!